Ayan mga boss, may unit tayo ngayon. Isang Infinix Zero 5G 2022 model. Hindi ako nagkakamali mga boss. Meron kasi nitong 2023 model mga boss eh. Pero ito, sabi ng may-ari, 2022 model daw to eh. Patay itong unit na to mga boss. Sa product schematic, nagcha-charge siya saglit ng 1.0 tapos nawawala. Nagiging 0.1 na lang hanggang sa hindi na nagtutuloy. So ayan, nasaksakan natin ng charger. Pakita ko sa inyo mga boss. Ayan, pag nag-vibrate, ayan, ganyan lang siya. Ang bilis lang. Nung una nag 1.0, ayan, naging 0.1, kakaron. Then mamaya mawala na yan. Ayan, wala na. O ganun lang siya mga boss. Di normal yung charging niya sa product schematic. Then yung LCD na ito, ang pangit ng pagkakadikit. Medyo nakanganga. Hindi masyadong nakalapat. May sinend sa akin yung may-ari na video eh. Merong LCD. Kaya lang walang ilaw.
And then pagdating naman dito sa akin, wala naman akong maaninag na feature sa LCD, no? Sabi ng may-ari, matagal na rin daw itong nakatambak. So, try natin buksan. Pati yung takip ata nito, medyo nakanganga. Na natin si Kwaten. Wala pang SIM tray yan mga boss, oh. Huh? Walang SIM tray. Ito na kayo. Medyo masikip na sa lamesa ko. Yan. Ayan yung flex cable niya. Grabe, mag-DIY yung may-ari nito mga boss. Halos isa na lang yung tornilyo. Then, pagkakaalam ko, Tungkab yung takip nito eh, sa gilid eh. Oh. Glass kasi ito mga boss. Kaya may pandikit pa oh. May T7000. Oh, pero nasikwat ko siya mga boss ng ganun-ganun lang kasi. Ayan. Halos wala na siyang tornilyo. Siya lang daw kasi gumawa dati ng LCD nito eh. Kapalitan na kasi LCD nito mga boss. Ayan natin mga flex. Ayan, check upin natin yung unit. Alam ko pinapainitan pa nga ito mga boss. Yung takip na ito kasi glass yun eh. Grabe yung may-ari nito. Halatang nagmamarunong. Ayan, testerin natin. Testerin natin yung battery.
Ayan. Nasa taas kasi yung tester ko mga boss, ano? 4.3. Ayan. Ang lakas naman. Tayo sa charging port. Saka natin ang charger. Ayan. Saka natin ang charger. Tignan natin kung normal. Ayan. Pakita ko sa inyo mga boss. Wait lang. Ayan. Para makita nyo. Ayan. Tignan natin charging port kung anong voltage. Ayan, 5.2. Normal naman mga boss. Yung charging port niya. Meron namang 5.2. Kaya lang, pag charge sa product schematic, ayan, 5.2. Battery, hindi ko na ipakita sa inyo kanina eh. Ang hirap hulihin ng positive negative. Ayan, 4.3. Gamit tayo ng diode mode. Motherboard, check upin natin yung motherboard.
2.683. Pabaligtad. Yun pa rin. Ayun, 0.478. Yun naman yung wala naman shorted. Aha. So, try nga natin tignan yung likod. Ay, may tornilyo. Galing natin yung tornilyo ng board. Ayan, check nyo yan mga boss. Baka mamaya may tornilyo pa yung board. Tapos inaangat nyo. Nako. Mabaluktot natin yung motherboard. Magka-error. Meron pa ba? Eh, may isa pa. Minsan, isa lang yung tornilyo sa board. Minsan, dalawa. Ito, meron pa oh. Wag muna natin iaangat. Tingnan-tingnan muna natin. Make sure na. Ayan. Mukhang wala naman na. Natin iangat. Ayan, masikwat ah.
At tayo wag matusok yung battery mga boss ha. Wala naman no. Ito nga, tingnan ko pa. May tornilyo pa. Gamitan ko ng magnifying glass. Wala naman na. Yan. Ako, yan ang sinasabi ko. Galaw na yung likod. Galaw na yung likod niya mga boss. Ano. Ayan mga boss. In-stop ko muna saglit yung video no, kasi gumawa ako ng ibang video dun, para dun sa may-ari nito. Pangalawang beses na to mga boss. Na biktima na naman tayo. Yung isa, yung ano, isa taga UP Diliman, yung Oppo A92. Lamog na lamog na rin yung board. Mas grabe yun kesa dito. Ito yung iba may ano pa yung plate eh. May mga takip pa eh. Ito lang yung galaw oh. Dito banda. May likod.
Yung kasing Oppo A92 na yun, grabe, halos wala nang mga plate. Lahat ng board bugbog. Lahat ng mga pyesa bugbog na. Lamog na lamog na yung board. So, try natin tong gawin kung magagawa. Try nga natin silipin sa microscope natin mga boss. Ayan. Silip-silipin natin yung aming kinalaw dito. Yan, tanggal na yung coil. Then, meron ding isang IC na nawawala dito mga boss. May mga flux na siya oh.
Kulang-kulang na yung mga pyesa mga boss. Wala naman tayong Borneo diagram para malaman yung mga pyesa nito. Scam na naman tayo ng isang kumag. Taga Carmona, Cavite pa may-ari nito mga boss eh. Pinikap ko lang to dun, gawa ng meron akong biyahe kanina sa Calamba, Laguna. Kaya pala ayaw niya pabuksan. Ayaw niya ipa-check up. Mamadali daw kasi siya. Yan ang hirap kapag masyado tayo nagtitiwala mga boss. Pangalawang beses na to. Pakita ko sa inyo yung isa mga boss. Ito yung isa oh. Taga UP Diliman. Itong Oppo A92. Ano nagkakamali, Oppo A92 to eh. Lamog na lamog na yung board nito mga boss. Tapos yung fingerprint niya putol. Jinumper lang. Lamog na lamog na yung board nito. Binili ko to ng 700. Ito namang isa, itong Infinix zero 5G. Ang gusto niya nga, bukod sa may dalawang item, Lenovo Think Plus na AirPods tsaka yung magnetic lamp. Parehong bago yung mga boss. Dalawang item ang binigay ko sa kanya, tsaka ang gusto niya pa nga 500 cash eh. Pero wala na kasing SIM tray ito. Sabi ko sa kanya, bibili pa ako ng SIM tray. Ako 400 na lang, pumayag. Kasi yan ang nangyari mga boss ano. Kaya susunod, pagka meron tayong transaction, tayo masyado magtitiwala kasi di natin kilala.
Ang pinagpraktisan na to eh. Kung ano-anong pyesa na tinanggal. Meron ding IC na tinanggal eh, mga boss. May 6 yung paa. Tsaka yung isang coil, tsaka isang resistor, wala na rin. Mukhang pinagpraktisan talaga ang technician. Oh, hindi talaga mabubuhay ito mga boss hanggat kulang ang pyesa na ito. Papatingnan na lang natin to sa mga tropa natin na mayroong diagram ano, mga boss. Kung magagawan pa ba ng paraan to. So sa mga kapwa ko technician, yun na lang siguro mapapayo ko, no, para di kayo matulad sa akin na ilang beses na na-scam. Huwag tayo masyado magtitiwala. Nakita ko lang kasi ito sa mga group, mga boss. Meron kasi akong group na mga, ano, bilihan ng mga sirang cellphone, ano. Ayan. Lesson learned na talaga. Sa susunod na meron transaction ng mga ganyan, kailangan magdala na tayo ng gamit. Check upin muna bago natin tanggapin. Hindi tayo papayag ng hindi i-check upin. Marami ng mga manloloko ngayon mga boss. So hanggang dito na lang muna itong ating video. Ingat tayo sa mga scammer mga boss. Ang mamahal magbenta dahil maganda yung unit nila, pero papangakuan ka na hindi pa nagagalaw yung motherboard. May video pa kuno siya na ano eh. Pero matagal na pala yun, yung video na yun. Nung hindi niya pa siguro napapa-repair. Kaya merong pang picture yung sinend niya sa akin na video, no. Pinaasa niya kasi ako na wala lang ilaw. Meron kasi siyang sinend sa akin na video na ganun. Kaya naano rin talaga ako. Pinangakuan niya pa ako na hindi niya pa pinapagalaw sa ibang technician. Ang daming sinungaling ngayon mga boss. Ingat tayo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.